Sa special episode ng Makan Tour, gusto namin i-highlight ang isa na namang nakaka-inspire na tagumpay ng kapwa kababayan natin dito sa Singapore. Alam mo ba ang HFSE International School? Ito ang school na in-establish nina Ma'am Ninalyn at Sir Gary Cacananta. Mga kababayan natin na nakaka-proud at mapapasabi ka talaga na Pinoy ako. May agimat ang dugo ko. Noong 2014, na-experience nila yung hirap. Naghahanap sila ng school para sa anak nilang si Gabriel, pero walang available na slot. Doon nila na-realize, di lang pala sila ang may ganitong problema. Marami ring Filipino family sa Singapore problema kung paano mabibigyan ng magandang education ang mga anak nila habang buo pa rin ang pamilya. Kaya noong 2015, si Ma'am Ninalyn, isang super hands-on homeschooler at work-from-home mom, nagkaroon ng Eureka moment. Naisip niya?
Bakit hindi tayo gumawa ng support center para sa mga pamilya tulad natin?
Kaya naman, with all-out support mula kay Sir Gary at sa mga kaibigan, itinayo nila ang HFSE International School. Fast forward to ngayon, solid na ang HFSE. Tumatanggap sila ng students mula Primary 1 hanggang 6 at Secondary 1 hanggang 4. Kaya kung nandito ka sa SG at naghahanap ng caring at supportive na environment para sa anak mo, check out mo na ang HFSE. Baka dito na magsimula ang next chapter ng kwento ng pamilya mo. At syempre, natatangi muli ang Makan Tour na ito dahil sinamahan kami ng admins ng Overseas Filipino Entrepreneurs at ni Ryan ng RF Station para personal na malaman ang kwento sa likod ng HFSE.
Share na lang ng ano, ng footage. Mas pro, ano yun eh, mas optimize yun eh.
Kaya nga.
Where? May nagpaparinig. Charot.
Ayun, yun.
So dito po, ma'am, ano yung sa primary?
Primary. Grade 1.
US.
Oh.
Ito po ang ito ang aming lobby.
Ano yung sa taas yun yung
Secondary.
Ang maximum.
Maximum ay 25.
Hanggang grade 6 para primary 1.
Ito yung school niya.
Hindi, mas mahal. Mas mahal.
Yun.
Ayan, pasok po kayo. Dito po tayo kakain. Para tayo mag
Minsan syempre may mga gusto, lalo yung pang umaga, maraming pang umaga. Kasi dati ang LTVP, hindi, ano yan, long term basic funds. Yun yung Rules na yung LTVP pwede na pumasok sa international. Bigay ng ICE. Tapos yung mga working, mga e-pass.
Ito actually, ano yan, hall to.
Ah, talaga? Yung mga...
So na, taas.
At, sige po.
Actually po, full para sa interview mamaya.
Parang may montage tayo. Uy, ba?
Maaga pa.
<laughs> Sige ba, akit tayo para
<laughs> Parents, ano na, all in, all in na.
May management din.
Para hindi na sila mag-iisip.
Tinanong ko po si Sir regarding sa EduTrust. Sana nga po makuha niyo yung...
Oh yeah. Natutulog po sila dito, ayaw pang umuwi. <laughs>
Operations room niya to. Ito yung tipo.
Ito po.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Okay, ano yan.
Meron naman tayo dyan store.
<laughs> Meron kami dyan storage. Baka soon. Para...
Oo.
Salvador.
Salvador.
Oo.
Yeah. Ano, nasa ibang ano.
Diba?
Dito talaga ako tumatambay nun eh.
Oo, pag
So, kaya may interest talaga na non-Filipino. Kaya ano siya.
Pero currently, ma'am, oh, galing.
So, kaya ganun kami, Filipino talaga. Filipino school kami.
Filipino school.
Ano po yung style ng curriculum niyo po dito? Parang Singapore style.
Oh, we're inspired by ano, Singapore lang yun. Nag-start ulit ng 1 4 lang pinaka-highest. Kasi nawawala din sila. Sila yung kasi context yun eh. Sabi ko, eh mababait pa. Oh, eh, kanya-kanya.
Kaya kami. Sinasabi niya.
Na ano, sa, mami, kailan ako magkakaroon ng classmate?
Tatay.
Yung nasa Pinas.
Pero siyempre, gusto mo naman, pagdating ng retirement mo, enjoy ka pa rin.
So parang, so mas ano siya, mas, ako naman, hindi dahil heritage, magkakaiba sila ng age levels. It's okay. You will also expose.
Pero may obligasyon, no?
Ganun talaga siya, parang Balikbayan, Stories of Filipino OFWs.
Pero meron ka rin talagang ano.
Ayan. Andyan din yung story namin. Pero maiksi lang siya. Okay, ayan.
Oh, graduation na.
Wow.
Dan, dan.
Unboxing na balikbayan.
Babasahin niyo po.
Yes. May quiz daw bukas.
<laughs> Yan.
Exam.
Ano, free. Free. Ano pa, vacant pa. Pero, yan. Ito po, ito talaga yung aming laboratory.
Ina.
The classroom for the kids. So, it's a makeshift na. Kaya itong mga laboratory table, minove pa. Since
Senior high.
wala akong
Tapos the rest are admin.
admin and part, kami, management.
Kami.
Faculty.
Si selfie sila.
Para isa sa
Pag nag-alarm
O, picture kayo, selfie kayo.
Nga tayo eh.
Selfie!
nag-fire alarm.
Pwede kayo mag-selfie. Oh, hindi, bawal ka rin maano,
Ayan o.
mga, andyan na agad.
Secondary School, Sec 3.
Magla-late pa
Umiyak? Ay.
Pasad.
Dito sa yan.
Naiyak po.
Umiyak.
So may lab, laboratory.
Yan naman. Nagabang.
Ah, lumipat eh.
Sa second floor po, hindi niyo po school din to, no?
Hindi naman.
Ito ba yata? Yung sa taas. Ito from Thailand. Ayan. From Yeah.
Kita namin sa website.
Wala, ano pa ako, lalaki pa ako nun.
Oo nga, maikli yung buhok.
<laughs> Yan. So marami kaming collab sa mga other international school. Ayan. At saka 2020.
BNG na to.
Haribon po siya. I mean, Eagle.
BNG. Ang haba eh.
Galing yan.
Audiobook lang ako eh.
Galing yan.
Ayaw.
Ano niyo po nakapagpa-picture kayo, no?
Nagpunta po ako sa conference nila sa Ultra.
Nag-ano kayo, nag-enroll.
Ito pa nung friendship night pa. So meron kaming parang JS prom.
Ayan po kasi sir.
Ito po, umorder po kami. Kami ang spearhead.
Ang ano na yun.
Ito ay yung yeah.
Kasi ano,
Yeah.
BNG.
2 months eh. 2 months.
Pero kung yung asawa niya, Sir Don, ano, okay yun. Araw-araw nandun yun <laughs> sa plaza.
Ayaw eh.
Ayaw niya magpakita.
Ayaw.
Kasi si Miss Lila talaga yung brain behind everything.
Opo. So baka sa May 1.
Siya talaga yung creative.
Baka sa May 1 namin siya.
10,000 school.
Yeah. So, ito yung... Eh, pero ito ay primary school.
After nun, i-invite na yung ano.
Doon po yung OF. Dito ka OFE.
Oh, dito daw ang OF.
Ah, dito.
Para ganyan siya at yan.
Okay.
Okay, game. Naka-video na yan.
Okay.
Oh, game. Oh, Sir Gary.
Pause muna tayo tapos start.
Okay, 3, 2, 1, action.
<laughs>
Okay lang.
Take one!
Okay lang. Oh, roll, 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 roll.
Roll.
Okay, okay.
Kasama po natin yan.
Yeah.
Biglang nawala eh.
Na, okay.
Again.
Kasama po natin ngayon ang ating mga nagagwapuhang Hungry Pinoy SG at OFE Admin.
And
So, iniimbitahan po namin kayo na dumalo sa ating taunang Happy Family Run 2025. So, gaganapin po sa OCBC Kallang Wave, OCBC Square sa June 8.
June 8.
Oh, June 8, 2025.
T5.
So, ano pa bang ano natin?
<laughs>
Ano pa ba natin to?
Ayan.
Ano eh.
Kakat naman nila yan.
Ah,
Kakat na lang.
Sige,
kakata ba yan?
Ay, ikaw na magano
Ano na
baka may mga detalye
nito.
lang, ma'am, yung ano.
pa kayong sabihin.
Yung ano na lang, categories.
Okay.
Ayan, sige po.
Okay.
So, yung mga yan, mga ka-OFE at mga Hungry Pinoy SG. So, this is actually an eat and run. So, kung kumain kayo, kung nagutom, tatakbo kailangan. So, <laughs> sa pagtakbo po, meron po tayong 4 categories. This year, we have included the 1 km for the kids kasi it's a happy family. 3 km para sa mga gustong mag-walk and run.
GKM?
5 km, and then of course sa 10 km. So, again, we are inviting you to join the BNG Happy Family Run this 8th of June 2025.
P Family Run.
So, OCBC Square at Kallang Wave Mall. So, yan.
Oo, hindi kayo mawawala. <laughs>
Yan.
Yeah, kita kits.
Kita kits!
Yeah.
Woo!
Kita-kits.
Galing! Alright.
Ay, sa amin wala.
Wala. Hindi.
Once a year lang.
Once a year lang.
No more.
No more center.
No more. Meron ang magre-rent daw. Pero wala na po siyang ano, yung primary. So, mga
Ilan ang ano niyo, ma'am? Ngayon, ang teachers?
Classroom, apat na classroom siya kasi it's 1 to 4. Tapos ito na, since ano siya, kailangan
Nagda-dissect na ng
Hindi.
Hindi pa, wala pa tayo doon.
<laughs> Hindi pa pala yun. Yung company ko pa naman, hindi naman siya. Hindi pa siya, may free time pa ako. Actually, marami akong free time nung wala pang HFSE.
Dapat talaga pre.
Ayun, so yeah. Sila yung pumupunta sa local school kasi Chinese yung kinukuha niya. So, pumapasa sila sa AEIS.
Kasi sa Heritage, Kingston sa Heritage.
Ay, oo.
Princess.
Ang ano, no?
Oo. Ano na. So, kaya may interest talaga na non-Filipino.
Tapos,
Kaya ano siya.
Pero currently, ma'am, ano?
Yeah. So, kaka-renew lang din namin ng registration. March. So, kaya yun.
Up to 2029.
Yeah. Pang social ko kasi medyo mahal siya. Pero hindi naman po dahil ano.
Like, pag mag-start ka na mag-work, talagang meron at meron eh, hindi mo maiiwasan.
Kaya kailangan mo din ng community para may makama ka.
You have to build it. <laughs> Papapractice.
<laughs> Kasi kailangan talaga yun. Eh, how you, kailangan mo ng ano. What if lumaki na siya? Somebody like, what, a thought ba? Na, what if I put up a homeschool support system? Actually, so yung story namin, nagkaroon na dahil problema sa anak ko, na wala siyang school na why I put HFSE is to provide school for those.
Panggutom talaga eh. Huwag mong papanoorin sa gabi.
So she's also providing, and that's already enough.
<laughs> Dapat panoorin mo mga tanghali.
Yes po.
So ito po, oh, overseas.
3, 2, 1, action.
<laughs> Kasama po natin ngayon ang ating mga nagagwapuhang Hungry Pinoy SG at OFE Admin. So, iniimbitahan po namin kayo na dumalo sa ating taunang Happy Family Run 2025. So, gaganapin po sa OCBC Kallang Wave, OCBC Square sa June 8, 2025.
So yung mga yan, mga ka-OFE at mga Hungry Pinoy SG. So this is actually an eat and run. So kung kumain kayo, kung nagutom, tatakbo kailangan. So <laughs> sa pagtakbo po, meron po tayong 4 categories. This year, we have included the 1 km for the kids kasi it's a happy family. 3 km para sa mga gustong mag-walk and run.
3 KM?
5 km and then of course sa 10 km. So again, we are inviting you to join the BNG Happy Family Run this 8th of June 2025.
Happy Family Run
So OCBC Square at Kallang Wave Mall. So yan.
Kita-kits! Woo!
Sa special episode ng Makan Tour, gusto namin i-highlight ang isa na namang nakaka-inspire na tagumpay ng kapwa kababayan natin dito sa Singapore. Alam mo ba ang HFSE International School? Ito ang school na in-establish nila Ma'am Ninalyn at Sir Gary Cacananta. Mga kababayan natin na nakaka-proud at mapapasabi ka talaga na Pinoy ako. May agimat ang dugo ko. Noong 2014, na-experience nila yung hirap. Naghahanap sila ng school para sa anak nilang si Gabriel, pero walang available na slot. Doon nila na-realize, di lang pala sila ang may ganitong problema. Marami ring Filipino family sa Singapore problema kung paano mabibigyan ng magandang education ang mga anak nila habang buo pa rin ang pamilya. Kaya noong 2015, si Ma'am Ninalyn, isang super hands-on homeschooler at work-from-home mom, nagkaroon ng Eureka moment. Naisip niya?
Bakit hindi tayo gumawa ng support center para sa mga pamilya tulad natin?
Kaya naman, with all-out support mula kay Sir Gary at sa mga kaibigan, itinayo nila ang HFSE International School. Fast forward to ngayon, solid na ang HFSE. Tumatanggap sila ng students mula Primary 1 hanggang 6 at Secondary 1 hanggang 4. Kaya kung nandito ka sa SG at naghahanap ng caring at supportive na environment para sa anak mo, check out mo na ang HFSE. Baka dito na magsimula ang next chapter ng kwento ng pamilya mo. At syempre, natatangi muli ang Makan Tour na ito dahil sinamahan kami ng admins ng Overseas Filipino Entrepreneurs at ni Ryan ng RF Station para personal na malaman ang kwento sa likod ng HFSE.